Yan! Makinig po kayo, Sara Duterte. Dito sa statement na ito ni Attorney Leni Robredo, napakaliwanag, napakalinaw, napakalayo pa ng State of the Nation, pero meron na kayong rason. Alam niyo na sa sarili niyo, plano niyo na talaga na hindi umattend. Ay di sana umalis na lang kayo sa gobyerno. Mag-resign na lang kayo bilang Vice President. Yan po ang gusto ng taong bayan. Wala eh, wala nang halaga dito kay Sara Duterte ang ating gobyerno. Sabi niya, marami daw siyang nakikitang kamalian. Marami siyang nakikitang kapalpakan. Na sa tingin ko ay kasama siya doon sa mga kapalpakan na yon. Pero gusto niyang magdistansya. Gusto niyang idistansya ang sarili niya sa gobyerno. Yan. Pag wala ka ng pakinabang, pag nasakote ka na, pag na-corner ka na, pag nabisto na, ang iyong mga motibo ay magdidistansya ka na. Sa halip na makipagtulungan sa panahon na kuno ay maraming kamalian at kapalpakan ng ating gobyerno, hindi ba't dapat kayo ay contributor sa mga solusyon ng mga problema na kuno ay nakikita nga natin sa Sara Duterte? Ang sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng Vice President na hinahanapan ng attendant sa lahat ng bagay. Hindi yun joke, hindi rin yun bomb threat. I think many missed the point. Sinisi mo pa yung mga kababayan natin. Sinisi mo pa. Ngayon lang daw siya nakakita na hinahanapan daw ang Vice President ng attendance. Eh, tumakbo ka pa bilang Vice President kung ganyan din lang ang rason mo. Natural lamang na nasa SONA ka. Ang pinag-uusapan dito ay SONA eh. So para sa akin, kung hindi mo daw naiintindihan, wala daw siyang pwedeng i-explain na doon. Ito ang para sa'yo. Ang State of the Nation, nasa Constitution iyan, na parang yung buong pamilya ng gobyerno nariyan. O you see, napakaliwanag na hindi ka parte ng gobyerno. Hindi sana umalis na nga lang ang isang Sara Duterte sa kanyang post. Kapal ng mukha na gustong maging presidente agad, pero ngayon na vice president pa lang, hindi alam yung ganitong patakaran, yung ganitong batas na nasa constitution natin. Nandyan, hindi naman sa personal na pagsuporta sa pagkatao ng presidente, kundi sa opisina niya. Yan, yun yung sinasabi ng mga kababayan natin na sana kahit papano ay iginalang ng isang Sara Duterte ang post ng Vice President na pinahiram sa kanya ng taong bayan. Yan po yun eh. Sanay naman ako sa pagtira, katulad nung nangyari kay Atty. Leni Robredo, matindi yung pag-disregard, matinding baliwalain ng presidente dati, si Atty. Leni Robredo. Pero hindi siya nagdalawang isip na umattend dahil miyembro siya ng gobyerno, miyembro siya ng pamilya.
Kaya uma-attend, walang sinay, walang patlang, lahat ng SONA ng dating presidente ay umattend si Atty. Leni Robredo. Sanay siya totoo sa mga pagtira, sa mga pagbanat ng mga diehard at ng mga galit kay Atty. Leni Robredo ng walang kadahi-dahilan. Subalit official na function ang SONA. Yun nga, official na function ang SONA. Kailangan mo kasing harapin dahil sa obligasyon. So dito nakikita natin, hindi alam ni Sara Duterte ang obligasyon niya sa kanyang posisyon. Napakaliwanag na titulo ang gusto nitong mga ito, pero hindi nila alam ang trabaho. Ayan, maliwanag yan. Walang or napaka-irresponsable ng kanyang mga statement, napaka-irresponsable ng kanyang mga kilos, at ulitin ko, hindi niya alam ang kanyang obligasyon bilang pangalawa sa pinakamataas na leader ng ating bansa. Di ba napakasaklap na nagkaroon tayo ng ganyang leader? Grabe. Good luck!